Yan yung ano, chicken cranberry grill. Yan. Tsaka, ano ba ito isa? Ah, beef flavor. Oh. Ayan. Yan, tubig mo ha. Yan, tasa mo yan. Iniiwasan mo yung malunggay ha. Yung malunggay powder kasi. Tapos yung, ito yung dilaw, ayun oh. Vitamins yan. Ito pa oh. Oh. Masayad na yung ano mo. Masayad na yung pangalan mo dyan sa ano mo. At maliligo pagkatapos daddy mo ha. Ligo na ikaw ha. Ay, ayaw. Ligo ha pagkatapos ha. Di lumabas ka ng bahay eh. Sabi namin, nag-aantay ng almusal. Ito yung almusal niya. Oh. Yan. Tapos, ihalo to. Yan. Tsaka, may vitamin siya. Yan. Ito. Tapos, ito may malunggay powder siya. Oh. Yan. Kung gaano siya ka ano, ka lablab. Yan. Oh. Teka lang. Sige, dali lang. Hindi pa nga tayo tapos eh. Gutom na gutom ah. Ah, kain mo lang ng isda kanina ah.
Teka lang. Ayan. Ito siya sa lababo kasi pag sa baba siya, sasaluhan siya ng aso namin isa. Yung aso, iba din yung pagkain niya, iba rin yung pusa. Yan ang may vitamins yan. Oh. Vitamin sa aso at sa pusa. Ito ay malunggay powder. Yan. Yan yung pagkain niya. Corby time. Hi. Oh, hi ka muna. Hi. Hi, Corby. Yung pogi namin na Corby. Mag-hi ka muna, hi. Corby. Nag-hi ang Corby namin. Tapos na kasi siyang kumain at saka uminom ng vitamins. Ang Corby. Corby mabait. Na tumatakas. Hmm? Tumatakas yan lagi eh. Tumatakas yan lagi eh. No. Tumatakas yan lagi eh. Ayan oh. Oh, pakita mo mukha mo dun oh. Oh, Corby. I'm Corby. I'm Corby. Oh. Corby namin yan. Oh. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino yan?
Ligo ka mamaya, ha? Ligo mamaya. Ligo mamaya yung kubing namin eh. Oo, ay kubing. Ay, oh. Hi, kubing. Hi, kubing, kubing. Hi, Corby. Ayan ang Corby namin, oh.